Ang mga puspin, short for pusang Pinoy, ay ang mga pusang walang specific na breed. Mayroon silang mga short coats at may kombinasyon ng iba't ibang coat colors. Sa ibang bansa, tinatawag silang mga domestic short hair at short hair household pet o isang magi. Ang kanilang mga buntot ay kadalasang normal length lamang at kung may minsan ay maiksi. Ito ay common sa maraming kumis-, domestic short-haired cats sa Asia. Kabilang na ang mga bansang Malaysia, Thailand, Cambodia, Singapore at Indonesia. Ayon sa mga cat experts, ang mga puspin ay genetically linked sa Japanese bobtail na kilala dahil sa kanilang short tail. Noong one thousand years ago, ang mga ganitong breed ay pus- ng pusa ay nakatutulong sa pagkontrol ng rat population at ginamit pa ng mga Buddhist para mapigilan ang mga rats na kakainin ng mga paper scrolls sa mga temples. Gaya sa mga K nine, ang mga puspin ay mad- madali lamang alagaan, una dahil sila ay low maintenance lamang pagdating sa grooming. Dahil sila ay kadalasang short-haired lamang, minimal grooming lamang ang kanilang kailangan. Ngunit dapat ay lagi ding i-check kung sila ay mayroon ng mga fleas at iba pang skin-related complaints. Ganon din sa kanilang mga claws. Gaya din sa iba pang mga breed ng pusa, dapat din ay mayroon silang regular na vaccination para maiwasan ang mga contagious diseases ng mga pusa.
So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.